Ito hong Commission on Elections, binigyang-diin ang kahalagahan ho ng SOCE sa gitna ng isyu pa rin ng campaign donation. Ang uh, COMELEC Chief naman pabor sa maagang petisyon na may kaugnayan pa rin sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election Postponement. May buong detalye dyan si Bombo Isa Cotoner.
Iginiit ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia ang kahalagahan ng pagsusumite at masusing pagsusuri ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE ng lahat ng mga kandidato na nanalo man o natalo. Ayon kay Garcia, mahalaga ito lalo na matapos mabunyag ang ilang isyu kaugnay ng campaign donations mula sa mga kumpanyang may kontrata sa gobyerno, partikular sa mga flood control projects. Matatanda ang kabilang sa mga nabanggit na kontratista ang Centerways Construction and Development Incorporated na kinumpirma ni Senate President Francis Chiz Escudero na nagbigay ng kontribusyon sa kanyang kampanya noong twenty twenty-two elections. Ani Garcia, dati ay nakatuon lamang ang pansin ng publiko sa kung magkano ang ginastos ng isang kandidato. Ngunit ngayon ay lumalawak na ang interes ng mga botante upang malaman din kung sino-sino ang nagbigay ng donasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Mas maganda na nabuksan yung issue na yan. Alam nyo kasi wala mapansin ng ganun eh. Yung Section ninety-five letter, uh, letter C ng Omnibus Election Code, wala masyadong pumapansin. Kaya hindi, hindi masyadong nag-i-interest kung sino nag-do-donate, sino nagko-contribute. Ang tinitingnan lagi nila kung yung gastos ng kandidato o, o hindi. Hindi nila masyadong binibigyan ng focus yan. Ngayon, na-focus yan, nasa sentro mismo ng atensyon ng publiko. So maganda rin na upang ma-emphasize natin sa lahat ang kahalagahan ng tinatawag natin na uh, SOCE o Statement of Contributions and Expenditure.
Dagdag pa niya, malinaw na paglabag sa Omnibus Election Code ang pagtanggap ng donasyon mula sa mga kumpanyang may kasalukuyang kontrata sa gobyerno. Bagaman hindi patukoy kung kandidato o kontratista ang mananagot, tiniyak ni Garcia na may kaakibat na criminal liability ang sino mang mapatunayang lumabag. Ang mga mapapatunayang nagkasala ng election offense ay maaaring makulong ng isa hanggang anim na taon. Kaugnay niya, pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Pero ang gusto natin ipunto at sabihin, merong mananagot, may criminal liability. Kandidato ba? O yung mismong nagbigay o nag-abot o yung nag-contribute ng mga entities o uh, ika nga eh, yung mga contractor o na may mga uh, pamahalaan.
Samantala, sa iba pang balita, malugod namang tinanggap ni Garcia ang maagang paghahain ng petisyon laban sa pagpapaliban ng barangay at Sangguniang Kabataan elections.
Na anya ay makakatulong upang agad mawala ang agam-agam hinggil sa usapin. Paliwanag ni Garcia, ang maagang aksyon ay magbibigay daan sa mas mabilis na desisyon kung dapat ipagpatuloy o ihinto ang paghahanda para sa halalan. Mas mainam niya na maresolba agad ito upang malinawan ang lahat ng partido at maiwasan ang pagkaantala ng mga plano ng COMELEC. Matatanda ang kahapon ay kapwa naghain ng hiwalay na petisyon sa Korte Suprema ang election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal at guro na si John Barry Tayam na itinuturing na un- unconstitutional ang pagpapaliban sa B S K E. Bagaman nilagdaan na ng Pangulo ang batas na nagpapaliban sa B S K E, tuloy-tuloy pa rin ang preparasyon ng COMELEC sakaling kwestiyonin ito ng Korte Suprema at matuloy ang halalan sa Disyembre. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.